Nais ko ipakilala ang aking sarili. Ako si Doña Pia Alba E. Magsalin, o mas kilala sa tawag na Doña Pia. At ako ay nagmula sa bayan ng Santa Cruz. Ang aking kabiyak na si Don Santiago de los Santos na nooy isang mangangalakal na bumibili ng kape, asin, at tina upang ibenta. Inaamin ko na hindi ako kontento sa ganung paraan ng pamumuhay. Kaya akin siyang tinulungan upang magpayaman at magpaunlad. Isa sa aking katangian ay ang magtanim. Kung kaya naman ay bumili kami ng lupa sa bayan ng San Diego. At doon nagsimula ang aming pamumuhay. Ngunit sa kabila ng aming yaman, may isang bagay na hindi kami pinalad. At ito ay ang pagkakaroon ng isang supling. Kung kaya, tinanggap namin ang payo ni Padre Damaso na ako raw ay magsayaw at mag-alay sa Obando. Ngunit, Panginoon, hindi ito ang gusto kong mangyari. Hindi ito ang aking hiniling. May dalawang tao man ako. Ngunit, hindi si Don Santiago ang ama. Bakit ganito, Panginoon? Bakit ganito? Panginoon, kung ano man ang regalo niyo para sa akin, buong puso ko itong tatanggapin. Ang akala ko'y makakaramdam na ako ng saya noong si Maria Clara ay dumating na. Ngunit kabaligtaran ang aking nadama. Noong pinanganak ko si Maria Clara, ay panahon din ng aking pagkawala.